Good day, mga kapatid. Kagagaling ko lang ng church. Pauwi sa bahay. At ako ay hanggang ngayon ay nag-iisip pa tungkol dun sa tanong nung pastor namin, ni Pastor Alan. May pinakita siya sa kanyang tablet, sa kanyang iPad. Ang nakasulat ay ganito, gulong-gulo na rin kami. Pati ako hanggang ngayon, iniisip ko pa rin. <laughs> Ang question dun sa iPad, kung ang tatay mo ay ang kaisa-isahang tatay ng tatay ko, magkaano-ano tayo? Tama ba? <laughs> Tama ba yung question ko? Ulit-ulit. Kung ang tatay ko, yun palang tanong. Kung ang tatay ko ang kaisa-isang anak ng tatay mo, magkaano-ano tayo? Bago ako umalis, ang sagot ko ay pamangkin at tito slash, o nga, tito. Pamangkin tito. Tito pamangkin. Sabi ni Pastor Alan, hindi daw. Kayo, ano sa tingin niyo ang sagot? Repeat the question. Kung ang tatay mo ay ang kaisa-isahang, ano ba yan? Nalilito na rin ako. Ano ba? <laughs> Iniisip ko pa rin yung sagot sa katanungan. Kung ang tatay ko ang kaisa-isang anak ng tatay mo, mali pala. Kung ang tatay mo ang kaisa-isang anak, ay, kung ang tatay mo ang kaisa-isang tatay, ano ba yan?